Sa gitna ng issue ng pagmamalupit sa mga inmate sa Makati City Jail, isang preso ang napaulat na namatay. Ayon sa B J M P, matagal nang may sakit ang preso, pero duda rito ang kaanak niya. Umaksyon si Hensel Quiling.
Tahimik na ang sitwasyon ngayon sa paligid ng Makati City Jail. Dalawang araw matapos sumiklab ang umano'y gulo rito dahil sa noise barrage ng mga inmate. Sinubukan ng News five na makausap ang ilang jail guard pero tumanggi ang mga ito na magsalita.
Anong sistema po ito?
Kahapon, nanawagan sa programang Aksyon sa Umaga ang asawa at ina ng pinuno ng mga inmate ng Makati City Jail na makita ito matapos umanong
Yung kagaya po ng pagtatrato sa kanila, sa pagkain. Magandang
So yung ah, anak,
bugbugin at ilipat sa Camp Bagong
Pwede na pwede na ulit.
sabi kahapon eh, parang
Diwa sa Taguig.
Baka po pwedeng makita po namin yung anak ko.
Yun nga po, dumalaw po ako kahapon doon. Nasabi po sa akin doon, hindi daw po namin pwedeng makita dahil may order daw po sa taas na bawal daw pong makita.
Oho. Na?
Pero sa kabila nito, hindi raw pinayagan ng pamunuan ng Bureau of Jail Management and Penology na makita ang kanyang mga kaanak, ang mayores na si Jose Marimati o Jomar. Isang inmate din ang napaulat na nasawi dahil umano'y sa pambubugbog ng mga jail guard. May malaking pasa sa likod at mga sugat sa katawan ang inmate na si Arnold Marabe nang idineklarang dead on arrival sa ospital kahapon. Pero giit ng B J M P, matagal na itong may sakit.
Ah, itong inmate na ito ay isa siyang ah, T B patient ng napakatagal ng panahon.
Hapon na raw nang biglang nanikip ang dibdib nito at tumaas ang presyon. Imposible rin daw na madamay ito sa gulo dahil hiniwalay ang mga may sakit at matatandang preso.
Pwedeng sumabit ito sa mga gamit, natumba, nadulas. Ah, kaya nga ano eh, magkakandak tayo investigation, isasama natin ito.
Pero duda rito ang mga kaanak ni Marabe.
Namatay po yun sa bugbog nila doon sa loob ng kulungan. Tiningnan namin lahat ng parte ng katawan niya, maraming galos, maraming sugat, hanggang sa puwet, hanggang sa ano niya, tenga niya, mayroon din. Lahat ng parte, pati mga kamay niya, paa.
Lumabas naman sa report ng Commission on Human Rights na ninety porsyento ng mga inmate ang nagtamo ng mga sugat at pasa dahil sa umano'y mga palo. Wala pang tugon dito ang B J M P. Umaaksyon, Hensel Quiling, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.